Ito, ang ganda oh. Ragdoll. Harap natin. Yan, ang ganda niya oh. Ganda nito. Ay, eto, ang maganda. Flat na flat talaga oh. Tignan nyo oh. Scottish Fold. Ah, exotic din yan. Oo nga, eye level. Grabe, parang majest-, majestic yung itsura niya oh.
Ito sir, labas natin siya.
Ayun oh.
Highland Fold male, eight months.
Cute oh.
Female, four months.
Four months. Four months pa lang to. Ayan. Grabe, pang ano, parang show quality yung datingan niya.
Pang show talaga siya.
Ah, pang show talaga. Alright, magandang araw sa inyo lahat. Nandito ulit tayo sa may pet market nitong Grotto. Dito lang sa harapan ng Grotto Church. At ngayon ay February nine, twenty twenty-five. Mag-update ulit tayo sa mga price ng mga pets dito. Dito tayo magsisimula sa mga pusa. Meron ako nakita dito. Ito, nakuha yung attention ko ng isang magandang pusa dito. Tingnan natin to dito. Ito, ganda nito. Ano siya, Himalayan? Ah, ragdoll. Oh. Kaya pala parang iba siya sa Himalayan. Ano? Ito, ang ganda oh. Ragdoll. Harap natin. Yan, ang ganda niya oh.
Hello po, ayan o, ragdoll.
Oo. Male siya, no? Oh, female.
Female.
Okay.
Ayan, seven months, ah, seven going seven.
Seven months. Ayan, ang cute niya oh.
Babae.
Magkano yung ina-out siya?
Ano po, twenty-five po.
twenty-five. Tapos itong nasa kabila, mga Persian.
Ah, American Curl.
Ah, American Curl. Oo, maganda yung mga ano nito. Ito, naka ano rin, naka-curl yung tenga kasi nila. Kaya sila tinawag na American Curl. Magkano yan, sir?
Sila, ano lang, six five lang.
six five each.
Ayan.
Anong gender nila?
Etong dalawa ba, itong dalawa lalaki. Ito babae.
Okay. Ayan, oh, yung kaliko.
Kaliko, babae.
Magkakapatid sila?
Magkakapatid. Three months.
Ah, may contact number kayo, sir, para...
Ah, zero nine six seven, four seven zero, one seven five two. Ah, Kuya Vince.
Ah, may F B.
Ay.
Anong F B page?
Ah, Kuya Vince Pet Shop.
Kuya Vic's Pet Shop.
Apo. Yes po.
Ayan. Thank you, sir, ah. Dito tayo. Mayroon pa dito, oh, mga pusa ulit. Ito, ang ganda nito. Ay, eto, ang maganda. Flat na flat talaga, oh. Tignan nyo, oh. Scottish Straight daw yan. Sabi ni sir.
Straight.
Eto ba sir, Scottish Straight?
Lalaki.
Ah, oo. Pansin nyo, medyo pa pababa yung tenga niya ng kaunti. Magkano niya sir in out?
nine K.
nine K. Hello. Ang cute oh. Eto sir, magkano tong, uh, ano to?
Mga tortoise.
Anong Persian siya?
Yeah, Persian. Tortoise shell, Persian. five K each lang yan.
Ah, female, male.
Pares female yan, yung dalawa na yan.
Eto sir, ano, etong blue.
Persian blue. six K.
six K. Male or female?
Yes. Female. Pat, yung Russian blue, female din. Yung kasama, yes, oh, ayan.
Ah, eto Russian blue, ito yun.
five K lang sa Russian blue.
Uh, five K.
five K.
five K daw etong Russian blue. Tingnan natin yung ano, mukha niya. Ayan, ang ganda oh. E- etong isang maganda dito. <laughs> Ang cute.
thirty-five. Exotic, thirty-five.
Exotic long hair.
Yes.
thirty-five.
thirty-five. High level.
Eye level yung ilong niya, no?
Ah, high level.
Ilang months na yan?
One year old.
One year old. Male yan, sir?
Male.
Oh, male. thirty-five K.
Commonly talaga pag orange cat, male.
Male. Ah, oh, kasi pag ano, no? Pero ang quality talaga, oh. Talagang ano, flat na flat talaga siya.
Yan, tsaka pantay.
Oh, itutukan natin yung mukha. Ayan siya, oh. Ang cute niya, oh. Male. Eto,
British Russian.
British Russian. Hybrid siya.
Lalaki.
five K na lang. Ilang months na to, sir?
One year old male.
One year old male. May contact number kayo, sir?
May F B page ako, Change Pets.
Change Pets.
Change Pets.
Ah, doon na lang i-message
Nasa F B. Nandun yung number ko, nandun yung details.
yung details.
Yes.
Doon nila makikita yung mga nakapost.
Sa F B lang po yun, F B page, Change Pets.
Change Pets. And thank you, thank you, sir. So, mamaya tayo sa mga dogs. Unahin natin yung mga cats. Ay, eto. Ang cute nito rin, no?
Ay, mga cats kay Jane.
Ah, uh, pet ni Mac. Eto, ano? Scottish Fold.
Eh, exotic.
Ah, exotic din yan. Oo nga, eye level. Sa'yo yan, sir? Magkano yan? twenty-five. Male? Ah, eto, male. One year old.
Dalawang oras yata sila nandyan.
Dito tayo. Ay, eto, meron na naman ako nakitang pusa na ano. Sa'yo to, sir? Magkano dito? ten K. Ah, eto, ten K lang, oh. Flat na flat, oh. Female to, no? Ayan, female, oh. Female na exotic, ten K. <laughs> Eto, meron ako nakita dito na ano. Hello, sir. Good afternoon. Anong ano to, sir? Ay, sa'yo pala to. Ah, dito muna tayo sa ano, sa pusa. Eto, ano, ah, ano siya, no? Scottish Fold? Eh, magkano yan?
Ah, British yan, British.
Ah, British. British short hair. Oh, ganda niya, oh.
Ah, umalis nyo. Naman, hindi kabisado. Ah, sige, dito muna tayo sa ano. Ay, eto.
Hello po.
Hello, hello. Ito, bago to. Ngayon ko lang nakita tong ano, pusa dito eh.
Ayan.
Bago lang to, no? Wala to last time.
Opo, kaso nakuha na nila sir ngayon.
Ah, si sir nakakuha.
Opo, taga Cavite.
Swerte. Sige. Magkano niya ka na out?
fifteen po.
Anong ano siya? Ragdoll ba siya or...
Ano po, ah, British short hair, may dugong ragdoll. Kaya ang ganda ng kinalabasan.
Ah. Ganda, no? Ang cute niya, oh.
Chunky face siya.
Bali, ex-ragdoll and ex, ano?
Opo, na British short hair.
British Shorthair. Kaya pala.
Kaya ganyan, ang ganda ng kinalabasan.
Parehang feature ng ano, na nakuha niya.
Mm, yung
Yung pinaghalong British Shorthair tsaka Ragdoll.
yung ano niya, itsura niya, British short hair. Tapos yung kulay niya, ragdoll.
Yung pattern niya lang nakuha.
Galing po ng kinalabasan.
Oo nga, no? Parang pwede magkaroon ng ganyang ano, yung breed talaga na ganyan, ano? Na parang pinag-combine na sila.
Ano page mo, boss?
Ano po, Pets Fanatic.
Saan yan? TikTok?
YouTube, YouTube pa lang. Ah, meron din sa TikTok pero hindi pa ako ano eh. Nagsisimula pa lang. Ah, ayun oh, ang cute oh, nakuha na oh. Thank you. Thank you, sir.
Thank you po.
Dito tayo. Meron ng ano. Hello, sir. Pets Fanatic, sir.
Pets Fanatic.
Pets Fanatic. <laughs>
Ah, sir, ito sir, vlog ko lang.
Ayun, ito. Ay, eto. Ang ganda. Chinchilla ba tawag dito?
Ah, silver po.
Ah, silver.
Silver shaded.
Na Persian.
Ah, hindi po. Highland Fold.
Ah, okay. Teka, focus natin. Grabe, parang majest, majestic yung itsura niya. Oh.
Ito sir, labas natin siya.
Parang may pagka-majestic ang datingan. <laughs> Ang cute. Oh. Gusto ko yung ano niya, yung parang may eyeliner yung mata niya. Ayun, no?
Highland Fold male, eight months.
Eight months, male.
Long hair, opo.
Anong silver shaded?
Silver shaded. Opo.
Pero ano rin ba ta? Persian din ba yan?
Ah, hindi po. Highland Fold.
Ayun yung ano niya, Island Fold.
Highland Fold. Ah, kamag-anak ng ano, Scottish Fold.
Ah, parang mag-related siya sa Scottish Fold. Magkano lang to?
twenty K, negotiable po.
Magkano, sir?
twenty K.
twenty K. Pero ang, gan ang ganda niya.
Negotiable pa po.
Negotiable pa.
Ito naman po yung kapatid niya.
Hindi pa ako gaano familiar sa ano niya, eh, breed niya eh.
Golden naman siya.
Oo.
Ah, male din to.
Male din.
eight months.
Magkano pag male yan?
Ganun lang din po.
Same din.
Opo. Negotiable pa naman po.
Ah, negotiable pa naman.
Opo.
Etong isa, sir.
Po, ah, British po.
British short hair. British long hair.
Golden. Male.
Ay, ang cute niya. Magkano yan, sir?
Ito, bigyan na lang natin to ng ano, eighteen.
eighteen K. Negotiable din yun.
Negotiable po. Male po ito ah.
Ah, male.
Ito po ang female natin. British long hair.
Ayan, British long hair.
Pure white.
Oh, makakawala.
Sige po.
Okay lang yan?
Pure white.
Pure white. Cute, oh.
Female, four months.
Four months. Four months pa lang to.
British long hair, opo. four months po.
Magkano dyan pag ano?
eighteen na lang po.
eighteen. Etong isang maliit na
Itong ano, non-standard munchkin natin na uh, munchkin British Mommy Cat.
non-standard munchkin. Ayun.
Yan. Tuxedo color male.
Oo.
Uh, going three. Bigyan na natin ito ng ano, seven K.
seven K na lang.
Ah, po.
Ayun, oh.
Sa mga gusto pong mag-contact sa akin, sir, ah, ito po ang F B page po natin.
Oo. Si C J Relka. Ayan, i-
Ayan po yung mga contact number po natin.
Okay, okay. Para ano, P M na lang kayo kung ano, kung matipuan niyo.
Opo.
Pero kung ako, ito trip ko to. <laughs> Ganda talaga niya eh.
Opo. Island yan. Bihira lang po.
Oo. Parang ano, wala ka pa makikitang ano, wala ka pa makikitang ganito na breed. Ang cute niya.
Sir, salamat po sir ha. Salamat po sir.
Thank you, sir. Thank you.
Salamat.
American Curl. Hello, ma'am. Anong breed to, ma'am?
Ah, Maine Coon ex Persian.
Maine, Maine Coon.
Yes po.
Female siya?
Female po.
Ah, yung cute. But, ilang months pa lang yan?
Pure black po ito. Three months pa lang po.
Three months pa lang. Pero ang laki niya sa ano, no?
Oh, <laughs> malaki siya.
Malaki kasi yung Maine Coon eh.
Malaki siya. Pero ayaw niya magpatanggal.
Ayan. <laughs> Ayaw niya mag...
Sleep.
Ayan, pakita natin. Ang cute, oh.
Malaki po yan talaga.
Magkano nga pala yan, sir? Ay, ma'am?
Five five po.
five five. Mura na yan, oh, sa Maine Coon. Mahal yung Maine Coon eh.
Oh, <laughs> ano lang yan, aksidente lang sila.
Ay, ganun.
Oo. Kaya dalawa lang sila ng, ng kapatid niya.
Pero ano siya, pure na Maine Coon talaga?
Ah, Maine Coon talaga yung tatay.
Maine Coon talaga.
Yung nanay niya is Persian.
Ah, Persian. Bali, ano siya, mix ng...
Mix na kasi siya eh.
Uh, pero parang lamang yung pagka Maine Coon sa kanya, no?
Lalo na yung kapatid niya kanina na na-out, talagang forma niya talaga ano.
Oo. Maine Coon na Maine Coon talaga. Ay, eto, napaka-behave niya, oh. Hindi siya tak...
Siberian Forest Cat.
Siberian.
Actually, naka-attack mode to eh.
Naka?
Attack mode.
Ah, naka-attack mode siya pag ganyan ng body language niya.
Kapostura.
Ah, kaya pala.
Target lock yung mga ibon sa kanya eh.
Ah, kasi <laughs> doon siya nakatingin sa mga lovebirds.
Oo. Ganyan sila. Pero hindi sila atake bigla-bigla.
Oo. Ina-out niyo rin to, ma'am?
Oo. Ano to?
Magkano yan?
ten K, female, nine months negotiable.
Okay.
Tapos meron tayong ano dito, ah, exotic Persian, silver, ito yung mga rare color.
Oo. Ah, sil ah, rare to.
Out natin.
Ayan. Gra pang ano, parang show quality yung datingan niya.
Pang show talaga siya.
Ah, pang show talaga.
<laughs> Oo.
Male to, no? Ilang months na to? Ah, female.
Female yan.
Ilang months na to, ma'am?
Nine months pa lang to. Ayan siya, oh.
Nine months. Grabe yung ano niya, oh. Yung buntot parang yung ano, feather dust na sobrang... Magkano yan, ma'am?
twenty-five K negotiable.
twenty-five K. Ah, okay. Ang ganda, oh. Parang ano, Garfield na ano.
Garfield talaga siya.
Mm.
Silver.
Silver.
And
Eto mga Scott, ito Scottish Fold.
yes, Scottish Fold short hair naman to. Tortoise shell ang color niya.
Yes, ma'am.
Ayan, four months going five.
Apo.
Female to.
Ah, female.
Ayan naman siya. Napakalambing nito, katabi ko yan.
Magkano nyo yung ina-out, ma'am, ito?
ten K negotiable.
ten K negotiable. Tapos ito, um, American Curl.
Aking American Curl, isang lalaki. Ay, hindi. Actually, dalawa sila.
Oo. Last time may mga kasama pa to eh, no? Yung nakuha na, yung iba.
Oo, yung talaga.
Oo. Eto na lang natitira. Meron ganda niya, oh.
American Curl. Pure white yan.
Pure white.
Mas maputi pa sa akin. Siya.
Oo nga, ang ganda ng ano, quality.
Male to, three months, going four.
Going for. Magkano dyan sa American Curl?
ten K negotiable.
ten K negotiable pa.
Napakababa nun kasi yung mga presyo ng American Curl.
Oo. Oo, at saka ano yan eh. Bihira pa yan dito sa Pilipinas.
Pero pure po yan ha. Kahit yung tenga niya, matigas talaga yan. O habang lumalaki siya, mas lalo siyang tumuturn.
Oo, talagang ano. Nagka-curl talaga.
And then ang aking uh, Persian sa baba, uh, one year, six months na to.
Oo. Sa baba. Ay, ang laki niya, oh.
Stud ko, pang stud ko to eh.
Macho.
Macho yan, malaki to.
Talagang ano to. Tom na tom ang dat.
Para ako talaga to.
Oo.
Ayan. Mahiyain lang siya sa labas.
Oo.
<laughs> eight K negotiable.
eight K, negotiable pa.
Negotiable pa yan.
Poging-pogi, oh. Sa, ano nga pala yung page mo, ma'am?
Ah, Shara Arzaga, ang profile ko po dun is ah, Minions na may dalawang baby boy.
Okay.
And yung number ko naman po, zero nine, ah, zero nine one two, four two two, zero zero one eight.
Oo. Ayun. Thank you, thank you so much. Thank you, ma'am. Ito, dami mga ano rin, oh. May mga ibon din dito, oh. Pagka natipuan nyo.
Dito yan, meron tayong mga available na Persian cat. Ayan.
Persian.
Male and female po, meron pa po tayo dyan.
Oo.
Yan, sa Persian cat natin, bigay ko lang po ng three five.
three five. three five lang to.
Ayan, three, three five lang po dyan.
Ay, ito, exotic. Ang cute.
And dito po sa exotic natin, female, ay male, bigay ko lang po ng ten K.
ten K.
Yan, ten K na lang po tayo dyan.
Cute niya, no?
Ah, cute. Big bone.
Big bone po. Tapos ito po yung Scottish Fold natin, female.
Ay, eto.
Yan, dalawa pa po yung meron tayo. Bigay ko lang po dito ng ten K na lang.
Ah, ten K.
Yan. ten K lang po. Ito din po yung isa.
Ah, Scottish Fold din to.
Opo, female, ano, female din po yan, ten thousand din.
Female din. Ay, eto. Ang laki nito.
Ito po, meron po tayo exotic.
Parang import na to, ha.
Yan, galing po talaga ng Thailand yan.
Ah, import talaga siya.
Import po. Yan, dito sa female po natin, bigay ko lang po ng twenty-five K.
Yung white yung female.
Opo, yung white po yung female.
Yung cream yung male.
Ito, yung male natin, boss, not for sale po yan. Pang stud lang po.
Ah, pang stud.
Yan po, ang stud po natin dyan, two five.
Okay. Ah, bali sa, sa house nyo, yan.
Opo.
Yung female, magkano nga pala?
twenty-five lang po.
twenty-five. Ilang ano na yan?
One year na po.
Ah, one year. Ah, proven na ba siya or ano?
Proven na din po isang beses. At kaganda pa po ngayon na stud na din po siya ngayon.
Okay. Ah. Ayun, no? May ano ba kayo, sir? Contact number?
Meron naman po, ang contact number po natin, zero nine eight one one nine five eight two seven nine.
Ah, may page kayo?
Meron din naman po, Ace Meneses po, ang naka-profile pic sa atin na aso.
Ayun, ayun. Ayun. Ang ganda, oh. Para talaga siyang ano, no? Yung quality na... Quality talaga siya. Big bone talaga, oh. Cute, oh. Ayun, thank you. Thank you. Dito tayo kay ano. Ay, eto. Ang dami nilang Russian Blue ngayon, no? Eto, yung mga naghahanap na parang pang ano to. Sa Harry Potter. Etong ano, ah, British short hair. <laughs> Eto, ang cute, oh. Eto naman, Himalayan. Himalayan cat, tapos ano, British short hair. Eto, Russian Blue. Hello, sir.
Boss, magkano yan?
Russian Blue.
Ah, Pet Boss.
Magkano dito, sir, sa Russian Blue ba to?
Hindi, boss.
Ay, British short hair.
Mga British.
Ah, mga ano to, kittens.
Kitten. Tapos meron tayong tatlong Scottish Fold.
Ay, ito Scottish Fold.
Cute. Isang babae, dalawang lalaki.
Magkano, sir, sa Scottish Fold niyo?
Ah, bigay natin ng twelve.
twelve K.
Negotiable. Napakagaganda.
Anong gender nila?
Dalawang babae, isang lalaki.
Babae, isang lalaki. Ayan, tatlo, Scottish Fold.
Yan.
Et, uh, eto, mga British short hair.
Negotiable yan, negotiable. Mga British. Short hair.
Magkano dyan, sir?
Ah, bigay natin ng twelve lang din, twelve.
twelve K.
Ang ganda niyan.
Ganda, oh. Eto ba, sir, ina-out din to?
Oo.
Ito, ang, ang laki oh.
Lalaki.
thirty-five.
Oh, lilac.
Lilac.
Tapos cinnamon. Babae. forty.
forty K. Ayan, forty K dito.
Ito nga, okay na mo rin.
Para makita natin at makilatis nyo uh, gaano kaganda yung ganda ng kulay ng mata, oh, brown na brown.
Yan.
Ang cute.
Cinnamon yan. Saka to.
Eto, parang pang Harry Potter to. <laughs> Yung nakikita sa ano. Talagang ano, quality quality. Para siya yung mga import talaga, no?
Import, import.
Import quality. Ayan, tutukan natin ng konti. Dito sir, sa ano. Eto, exotic to, no?
Ah, exotic.
Magkano dyan, sir?
Ah, bigyan lang natin ng twelve K.
twelve K. Eto, Himalayan.
Ito, ragdoll.
Ah, Ragdoll. Ayan, no? Ang laki rin niya.
Blue eye.
Bata pa to, no?
Bata pa.
Ilang months pa yan?
Man.
Magkano dyan, sir?
Ah, fifteen.
fifteen. Eto,
Timing ko.
Maine Coon, Maine Coon to. Ang laki.
Malaki to.
Ayun. Ay, sorry. Magkano yan, sir, dito?
Ah, bigay lang natin to twenty-five.
twenty-five. Ayun, no? Ang laking pusa, oh. twenty-five K lang. Tapos dito, Maine Coon din ba to, sir? Or British short hair?
British.
Pero yung pattern niya parang ano, no, ragdoll.
British Ragdoll.
Ah, ano siya?
seven K.
Mix. seven K.
Tapos meron tayo puti, oh.
Ayun.
Puting Maine Coon.
Puting Maine Coon. Ayun, ang ganda. Gaano kalaki. Magkano dyan, sir, sa
Same price lang, twenty-five.
twenty-five K. Ayun. Ganda, oh. Ayan. Yung blue, sir, ano yan?
Ah, Maine Coon din. Ito isa.
Oh, yung isa doon.
Ito Russian Blue.
Russian blue. Magkano yung Russian blue?
Ah, bigyan natin ng ano, eight K.
Female siya?
Female.
Pati yun, oh, female din eh.
Oh, female din yung Maine Coon.
Ayun. Ilang months na nga pala itong kakita. <laughs> Two months pala, oh.
Ah, two months.
Ganda, oh. Talaga, ito yung magandang alagaan. Yung bata pa lang, nasa iyo na eh.
Oh, mati-train mo siya.
Matitrain, oh. May ano, anong contact number niyo, sir?
Oh, zero nine three two, three seven zero, zero three five nine.
May F B page kayo?
Ah, yung Jason Pet Shop.
Ayun, ayun. Thank you, thank you, sir, ah. Alright. So, eto muna yung uh, latest na ano natin, na uh, update dito sa may Grotto Pet Market ngayong February nine, twenty twenty-five. Maraming salamat and magkita-kita ulit tayo sa mga susunod pa. And kung may gusto kayong pet market na puntahan or curious kayo kung magkano yung presyo ng mga pets, pwede kayo mag-suggest at pupuntahan natin and tingnan natin.